Pahangin ka mo, sabi mo dyan, no?
Si Father o Ninja.
Dito lang po sa kabila.
Hi! Good morning! We're going to Imee Irene. Ayan, magliliguan daw ang mga dalaga. Ayan po sa huli ang mga dalaga, oh.
At mahina ang hangin dyan sa kaliwa ay. Diyan mahina ang hangin eh. Oh, ba't may nakaharang na tricycle dito? Kasya ba? Malayo pa ba ito?
Ito na ito, may konti lang na lang. Siguro nakalagay natin sa ano, Kaya na ninyo yung dala.
Maakit man yan doon, Ate Nora. Maakit yun doon.
Welcome to Imee Irene.
Parang may mga
Let's go! Hi, Ate Tess.
Hello.
Mahaba ito. Hindi ko ito puputol-putulin. <laughs> Ayan na si Father. Father. Oh. Hindi kaya. Ayan. Picture natin yung So, ayan. Papunta na kami, palusong na kami. <clears throat> Doon mismo sa lugar ng paliliguan. So, ayan, lakad-lakad ang mga person. <laughs> Mamaya nito, ang pagbalik ang mahirap. Kasi ahonin siya pag pagbalik na siya. So, ayan. Kami ay naglalakad pa rin. Mahaba-haba rin yung lakarin papunta dun sa paliguan mismo.
Madayo sana kami dito ng Dolly po.
Nakarating ako dito 2000 pa eh. Malalim pa yung liguan dun. Hindi ko alam kung ganun pa din.
Oh, may nag-aano sa iyo, Ate Luz.
Ayan po si Father.
Sa baba. Sa inyo po.
Bukas lahat yan at off-road.
Tayo.
Bilang tayo.
20 na baga naman? Nasa sa mo? So, ayan, lakad-lakad na tayo. Papunta na tayo sa ating destinasyon. So, ayan si Father. Ang lakas. Siya lang po kasi ang lalaki namin kasama. So, siya po ang nagdala ng water. Ayan. Ingat, ingat.
Ang sila sa ganito. Sa ganitong mga ano, ang ganda ng ganito. Maputi.
Nangangapa ang person.
Sa senior pa doon humawak.
Sa senior pa daw humawak eh.
Yeah, kaya pala Twin Falls.
Ayan, ipapakita ko po sa inyo ang mahabang lakaran. Ayan, nauna-una na ako. So, hinahantay ko yung ibang dumating bago ako bumaba. So, ayan na. <laughs> Ang hirap pong maglakad. So, ayan, lakad na naman. So, last na lusungin naman na yan. Ang haba ng lakad. So, ayan, andito na kami. Andito na kami sa Imee Irene. So, ayan ang falls. Ayan, super lamig na dito sa lugar na to. Ang sarap na sa pakiramdam. Ayan. Buti kami ang nauna. Marami kaming kasunod. So, ayan yung first part. Pupunta kami doon sa pinakang ano, magaraganda ang lugar. So, ayan. Sarap maligo. So, ayan, nakarating na kami. So, ayan. Okay.
Oh, video, video. Galaw, galaw. Video, video.
So ayan, ang sasaya ng mga person. Hangga't kaya mong lumakad, Ka.
Okay.
Kaysa sa pag ikaw ay hindi na nakakalakad, di mo na mai-experience ang ganyan. Kaya kung kaya lang din ninyo, go kayo para maging masaya ang buhay ninyo. So ayan. So ayan na, excited nang maligo ang mga dalaga. <laughs> Kanya-kanya na silang liguan. So ayan, sarap ng tubig, malamig. Super. Yun nga lang, wala, hindi ka pwede maglangoy kasi walang langoy yan. Talagang magsasahod ka lang dun sa nabagsak na tubig. <laughs> So ayan na, picture picture taking na.
Video na yan ha. O yan, video. Video nga ito, video. Okay.
So ayan, ito na ang dala namin pagkain, napakadami. Meron diyang isda, karne, ayan, atay, at iba pa, may gulay na langka. So ayan, malamig na agad si Mother <laughs> Earth. So ayan, liguan portion na. So enjoy, enjoy. Enjoy, enjoy ang mga person.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be.
You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy. Where did you go? Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy. Where did you go? Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Remember the days we Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love.